Isang paycheck eh.
Hindi naman safe na store.
Para hindi masyado nagagamit yung sa'yo.
Okay lang yun, safety na yun.
So, kaya sana yung sa akin.
Hindi naman tawag yata yun.
Wala.
Oh?
Donate na.
Mag-donation ka lang naman eh.
Yung mga West Ito yung papuntang Vancouver doon.
What's that? Oh? Christmas, Christmas. Malayo ah.
Mm.
Kaya nakarating dito?
Mm.
Kamusta mga boss? Kaka-out ko lang at tapos na akong kumain. Medyo ano ngayon, mausok mga boss oh. Ano nyo? Nag-iisang bahay sa gitna mga boss. Punta na tayo dito. Dito ako nagpapagupit eh, sa kababayan natin.
Parang gusto mo mag-videoke ko yan ah.
Ba't ka bumili pineapple, Choy?
Ilan ito?
Dapat, Choy, mag-maintenance ka na.
This time January na, September.
Hindi.
Ang bilis. Parang kailan lang ito nagpasko.
Christmas na August. August.
Ay, nako. Hindi ka na sa mga bulong ganyan.
Oo. Kaya nga eh.
Yung sa akin, di ba meron ako?
Hindi.
Para hindi masyado nagagamit yung sa'yo.
Okay lang yun, safety na yun.
So, kaya sana yung sa akin.
Hindi naman tawag yata yun.
Wala.
Oh?
Donate na.
Mag-donation ka lang naman eh.
Yung mga <laughs>
Mag-donate ka ng 10. Oo, 10. Tapos meron. Mahalaga doon na. Diba? Kaysa naman wala.
Dito na ako sa bahay mga boss. Bagong pungos na naman ako. Mabanas kasi eh. Kaya ito yung gusto kong gupit, ganito lang. Para matagal na ulit bago tumubo. <laughs> Alam nyo ba ang mahal ng paggupit dito mga boss? $25 ang magpagupit dito mga boss. Buti na lang meron tayong mga kababayan dito tulad dun, nung isa kong katrabaho na masipag maggupit sa akin. Magluluto ako ngayon ng ano mga boss, igado. Igado ni Boss J. Bira. Mahinan nga ito, baka talamsikan ako eh. Mag-isa muna ako ng ano, bawang, sibuyas mga boss. Oh. Matalsik na ba? Balikan naman natin to mga boss, maya maya lang. Magti muna tayo. Oh, pwede na mga boss. Haluin lang natin ng kaunti. Pakita ko sa inyo yung itsura. Lagyan natin ng paminta mga boss. At dahon ng laurel mga boss.
Lagyan natin ng konting suka. Nanonood ako ng balita sa atin. Talagang susubaybayan ko talaga yan mga boss. Gusto ko kasing makita. Ay, itong sinasabi ko mga boss, tungkol ito sa flood control project ng DPWH. Ito yung mainit na mainit talaga ang usapin sa atin sa Pilipinas. At dapat naman talaga may managot kung meron ba talaga na pagkakasala o sino man yun na involved contractor, congressman. Pinapanood ko ngayon eh, hininaan ko lang yung sounds para alam niyo na hindi tayo ma-copyright. At balikan natin to mga boss. Manood lang ako ulit. Ilagay na natin itong atay ng baboy mga boss. Lutuin muna natin yung atay ng baboy mga boss. Tapos sunod na natin yung ating mga gulay. Maglalagay tayo ng carrots mga boss. Tapos bell pepper.
May nakasalang akong labahin eh mga boss. Nilagay ko na sa dryer. Mamaya, tiklupin ko na yun. Ako yung may libreng oras eh. Si Mrs. kasi mamaya pauwi niya gabi. 7 days siyang nagtatrabaho, 7 to 7. At 7 days din siyang day off. Sa day off naman niya, may part-time siya. Tapos, syempre, mas mabuti na rin yung nakapagpahinga siya ng mahaba. Kasi mahaba yung trabaho niya, 7 days straight. Kaya pag may time, ako talaga nagluluto, naglalaba, ganyan. Ilagay ko na itong mga gulay mga boss. Pakita ko muna sa inyo yung aking niluluto, kung pasado ba sa inyo. <laughs> Nilagay ko na yung atay ng baboy dyan mga boss. Sama ko na itong patatas. Itong patatas, depende lang kung gusto nyo. Pero ako gusto ko kasi may patatas eh, para maraming gulay. Pakuluan muna natin ulit para lumambot yung ating gulay. Tapos isunod natin itong bell pepper. Lagyan na natin itong bell pepper mga boss.
Okay na. Mahina na yan mga boss. Ang bango mga boss. Tikman na natin. Nagmamantika mga boss. Panalo. Ang sarap mga boss. Luto na ang igado ni Boss J mga boss. Kain na tayo. Nagsaing na rin ako. Ganyan. Salang na ako mga boss. Pambaon ni Mrs. bukas ng umaga. Ay, buhay. Buhay Canada. Ito na yung mga natiklop ko.